Ayan oh.
Juicy oh.
Bagong tanim na naman oh. Talong ulit. Mga tirador to ng Kaymito oh. Uy, laki oh. Ano? Hinog na hinog.
Ayun oh, may bunga pa oh.
Konti, no? Maliit.
Hindi, yun ang malaki.
Oo. Kuya, suot mo yan.
Ito naman oh. Mga sunog. Itim eh.
Kaya gusto kakain.
Ano kay Jan Jan? Ano, nasunog din oh. Ano pala dyan?
Oo, sinindihan yan dyan.
Din pala dyan, oh.
Sinunog. Sinunog para ano, hindi na kailangan damuhan. Ito na naman yung mangga oh. Yung mga mangga maliliit pa. Maliliit pa yung bunga. Kaya ang tutudasin itong mga to, Kaymito muna. Dahil maliliit pa yung mangga. <laughs> Dito masarap maligo oh. Diyan oh, laki na ng tubig dyan. Ang lawak na. Ang lawak na liguan.
Ang daming ano ng Kaymito. Mababaw. Ah. Kaso ano yan?
Libre lang dito, walang bayad-bayad.
Ang tawag sa ganyan?
Sige, lakad. Napakainit eh. Sige, lakad. Mga gutom sa Kaymito eh.
Hindi na lang bumili isang kilo.
Manguha ng Kaymito. Nagaktak na yung pawis oh. Woo. Halika di. Ito di. Ito. Walang ayawan. Huh? Malilim dito. Lapit na tayo. Lintik ang bulaklak oh.
Parang wala akong nakikita.
Kapal.
Init.
Kaya.
Bulaklak ng mangga.
Marami kang pagod ngayon di ah.
Bulaklak.
Wala na sila. Amoy ano?
Amoy, yan yung amoy ng bulaklak ng mangga. Tara.
Para sa ano, sitaw.
Ito muna kami.
Ayan o, sitawan oh.
Kanino yan? Kanino yan ba?
Ewan ko kanino to. Ila kay limit yata to eh.
Wala kayo dinit yan? Bigyan ako. Wala ka dyan. Sige.
Uy, may kalabaw.
Kalabaw oh, kuya.
Natakot yung kalabaw oh. Sabi ng kalabaw. Ooh. <laughs> Takot yung kalabaw sa akin eh. Mga talong. Yun naman, sitaw. Yun oh, mga sitaw yan. Yun oh. Nakarating din yung mga tirador ng Kaymito.
Sige.
Kumain niya ako kanina eh. Kaya yung uso ko eh, parang wala eh.
Pagod. Malagkit. Upo muna kami.
At yan, dumaan kayo sa matanda at may panungkit yan. Ayun yung bahay niya.
Baso.
Meron ka rin dun eh. Yung kay Missy. Kuha ko isa agad oh.
Ayan na.
Hinog to.
Sige. Ano to, violet?
Yun oh.
Hinog to, hinog.
Tinatalon lang ah.
Jing, video nga Jing.
Oh.
Yan. Hinog to, hinog.
Ah.
Oh, hinog nga oh.
Hinog? Ah, hinog nga.
Ayan.
Mga hinog na. Ay na, wala pa hinog oh.
Oh.
Yun.
Ayun ba oh.
Mm.
Kuha ka na.
Masarap.
Ang dami.
Pre, mas matamis.
Ha? Mas masarap.
Matamis. Mm.
Tapos nga kinitong to.
Mm.
Ayun ba oh.
Sarap na lagyan ng gatas.
Oo.
Mm.
Saka yelo.
Look na yun dyan.
<laughs> Bulo oh.
Napakadami.
Ito, oh, kahit maliit, oh, malambot pa rin, oh.
Hindi na.
Ayun oh.
Huwag
Oh,
Hinog.
na kunin yung mga hilaw na yan.
oh.
Oo nga, no?
O dyan, hawakan mo dyan. Kakain ako dyan. Kanina pa ako iniinggit, oh.
Hmm.
Ba ayun oh.
Okay mo dyan.
Malalaki.
Mamaya.
Hmm. Ayun oh.
Pinutol na nga yung sanga eh. Para lang maubos oh.
Hmm.
Grabe.
Tapos, sa probinsya namin ito, mga ganun dito yung dagta eh. <laughs> Yung mga balot sa ano.
Ayun ba oh.
Ayan oh.
<laughs>
Tuwan-tuwa. May pang reels ka na.
Juicy oh.
Yan ah. Oh.
Juicy.
Iniinggit mo naman kami, Brad.
<laughs>
Oh, makikikain din yung baka.
Tinatapon na lang nila yung bunga oh.
Ang dami oh.
Na.
Sa kabila malalaki.
Nakabit-bit na.
Aba, onti lang.
Hindi na yun, no?
Hmm.
Ako, ubos mo ba yan?
Dadalhin ako dun sa kanila. Sobrang ayun nga.
Doon kila kay Demet malalaki yan eh.
Kuha tayo dun ba?
Wala tayong panungkit kasi.
Meron dun, di ba? Dun ba sa unahan?
Upo kami sa dami mong kain tayo dito.
Eto, sitaw naman. Lahat ng madaanan namin, harvest talaga. Pagka marami ka talagang kaibigan sa kabundukan, hindi ka magugutom. Abuso na talaga tong mga to eh.
Upo ka. Huwag kang ngingiti ba?
Ito ang ngiti ba?
Huwag kang ngingiti, bungi ka eh.
Kada ngingiti. Ang kulit, no? Oh. Yun oh, may sitaw na, may lansones. Ay, may ano pa. May...
Uwian na. Pagod na yung mga bata. Napakainit kasi. Uwi na kami, nakabitbit na eh. Pagod ang mga bata. <laughs> Kaymito lang yung kinuha. <sighs>
Ayun ba oh. Ay, dito.
Pagod na pagod sila.
Malalaki yun eh.
<sighs> Yun. May Kaymito pa madadaanan doon.
Ayun nga yung malalaki ba?
Ayan pa oh.
Kumuha tayo doon, pre.
Yan.
Pre, nga pa rin tayo doon.
Oo nga eh. Mas malalaki yan eh.
Harvestin pa natin yan.
Yun!
Na ano din?
Sarap ng, ano mo, pre? Sariling
Ang ganda.
Sariling tuwad.
pitas. Sariling pitas. <laughs>
Sariling tuwad.
Sariling tuwad na.
Ang tamis nga.
Ano? Lamaw, tapos nandyan lang yung katabi po. Marami po. May sitaw pa.
Ito pa.
Hop!
Sarap.
Uy! Meron pa rin, oh.
Ito yung sa tuner.
Oh!
Hindi.
Masarap talaga yung marami kang kaibigan sa bukid.
Sarap talaga yung...
Ano? Totoo yun.
Ang dami mong tuwad. Ang daming
So, nakarami na tayong tuwad. <laughs>
ang
Brad, nakarami na akong tuwad.
daming libre.
<laughs>
Tuwad. Iluhan.